Mga ka-Republic, para sa Barangay Ginebra, magsisimula ang kanilang second round elimination campaign at bukas haharapin nila ang isang team na tinalo na sila sa una nilang laban. Ang Blackwater Bossing na biglang nabuhayan sa pagdating ng import na si George King. Nauna nang ipinagyabang ng Bossing team officials na mayroon sila ngayong import na ala Justin Brownlee ang galawan. At mukhang may karapatang magyabang ang kampo ng Blackwater. Mula nang dumating si George King bilang replacement import ay tatlong magkakasunod na panalo ang ibinigay nito sa kanila. May momentum naman ang Ginebra matapos tumuhog ng back-to-back wins sa pagtatapos ng first round of eliminations. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hindi maitago ni Ginebra coach Tim Cone ang tuwa dahil sabi nga ng iba, nagsisimula ng magkaamuyan ang bagong rebuild nilang kupunan. Nakatanaw din ng pag-asa ang mga fans ng Ginebra na makakuha sila ng unang back-to-back win this conference. Ngunit ang isang bagay na nagpapasaya sa American mentor ay ang muling pagtaas ng level ng laro ni Japeth Aguilar. So far ay si Japeth Aguilar ang pinakakonsistent na local player ng Gin Kings. Nag-a-average siya ng 20.4 points per game sa conference na ito. Sa huling laro nila kontra Phoenix ay nagpasabog ng 31 points ang one-time finals MVP. Ito ang pampitong beses na umiscore si Aguilar ng 30-point game sa kanyang PBA career. Ito rin ang unang pinakamataas niyang puntos mula nang umiscore siya ng 32 points noong 2020 Philippine Cup Finals sa Clark Bubble. At pagkatapos ng kanilang laro laban sa Phoenix, naibulalas ni Tim Cone, MVP numbers daw ang iminamarka ni Japeth Aguilar ngayong first round ng elimination. Sa pagkawala ni Christian Standhardinger ay si Japeth Aguilar na ang main big man ng Ginebra at nagre-respond ng maganda ang 15-year veteran. Malaking bagay daw ito sa kanilang team na nasa proseso pa rin ng pag-a-adjust sa mga bago nilang player, sabi pa ng Ginebra coach. Mataas ang moral ng buong kupunan ng Ginebra matapos ang kanilang back-to-back wins. Ngunit nasa kalagitnaan pa lang ang eliminations, wala pa talaga silang dapat ipagsaya at lalong walang panahon para mag-relax. Puspusan pa rin ang kanilang team practice, sinisikap na maitama ang nakukumit na mga turnovers at miscommunication sa loob ng court. Nakatulong din sa Ginebra na unti-unti nang nagagamay ni na RJ Abarrientos at Stephen Holt ang kanya-kanyang role sa team. Dalawang magkasunod na laro na parehong maganda ang performance nila na nagresulta nga sa kanilang back-to-back wins. Magandang sinyalis din na dahan-dahan ang bumabalik ang dating galawan ni Scottie Thompson.
Aminin natin, matagal-tagal din siyang hindi nakatulong sa kanyang kupunan at tayo ang unang vlogger na nagsabi noon na hindi siya dapat mapasama sa Gilas team na maglalaro sa Olympic qualifying tournament. At nagkatotoo nga ang sinabi natin. Dalawa sila ni Jamie Malonzo na di isinama ni Tim Cone sa biyahe ng Gilas papuntang Latvia. Anyway, nagsisimula na nga pong magkaamuyan ng tropa ni Coach Tim Cone and obviously, mas maayos na team ito kaysa kupunang naging hot and cold sa unang apat nilang laro. Kaya nga maraming nasyak nang ma-upset sila ng Blackwater. Dahil sa panalong ito ng Bossing ay nag-alapyesta sa dugout nila pagkatapos ng laban. Sino nga naman ang mag-aakala na tatalunin nila ang Ginebra, ang kupunan na laging nagpapaiyak sa kanila sa nakalipas na 5 taon. At sinasabi nga ng kampo ng Blackwater, hindi tsamba ang panalong iyon. Pinagtrabahuhan nila iyon. Bunga ng ginawa nilang pagpapalakas sa kanilang team. Bunga rin ng bago nilang player acquisition tulad nina Sedric Barefield at Clifford Jopia. Higit sa lahat, nagbunga ang desisyon ng team management na pasibati nila ang una nilang import na si Ricky Ledo at kuhanin bilang replacement si George King. Unang ang nabiktima ng bagong Bossing import ang Ginebra. Pagkatalong ikinagulat ng maraming Ginebra fans at ipinagsaya naman ng mga fans ng Blackwater at syempre marami dyan ay mga Ginebra haters. At bukas muling maghaharap ang dalawang kupunan. Muling maghaharap ang rookie ng Ginebra at Blackwater na sina RJ Abarrientos at Sedric Barefield. Muling susukatin ni George King ang 3-time best import na si Justin Brownlee at sa magkabilang bench, magtatagisa ng taktika ang mentor na si Tim Cone at ang kanyang estudyante sa Alaska na si Jeff Cariaso. Makakaulit kaya sa Ginebra ang Blackwater o pagbabayarin ng Gin Kings ang pabango? So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Maria Hiner. Oo, tawanan na lang natin ang mga buzzers niyan. Wala silang magawa. Sa iyo rin, shout out Bricks Ramento. Salamat idol. Salamat sa tiwala. Na-appreciate mo ang ginagawa ko. Sa iyo rin, shout out Rami Miole. Sana nga mapunta siya sa Ginebra sa pagtatapos ng kanyang kontrata sa Blackwater. At sa iyo rin, shout out Arjon Lubido. Tama ang sinasabi. Salamat sa iyo, idol. Sa iyo rin, King Joen Barbosa, hanggat kaya ko. Totoo lang ang balitang dadalhin ko sa inyo. Sa iyo rin, Josie Casilaw, sana nga tuloy-tuloy na yan hanggang dulo. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Michael D, present ka na naman. Salamat sa suporta. Salamat sa panonood mo. At sa iyo rin, Merson Kabady Vlog, ingat ka lagi dyan sa Oman. At sa iyo, Rosemary Juan at kay Via, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hell.